Six, five, four, three, two, one, go! Congratulations! Go! Ride safe, everybody! Ride safe, everybody! We hope to see you here. Enjoy the rest of Tarlac. Now remember, this is Salamat, Tarlac. Maraming salamat sa lahat. You can ride safe.
Oops, teka, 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 teka. Bago tayo magsimula, kwento ko muna sa inyo ba kumarera ng eighty kilometer. Siyempre, unang-una mong gagawin sa bike mo is papakondisyon mo bago mo isabak sa maputik at mahabang biyahe na walang track read, track read man lang. Yan lang usually mga nagagawa ko <laughs> kasi sa sobrang trabaho at yun nga, sobrang busy nga. So pinalitan ko yung cable housing at cable ko para mas smooth ang shifting dahil nakapag ultra gravel na ako na one sixty at unrestricted. So kailangan ko nang siyang palitan dahil sobrang tagal na rin. So sa tire is same pa din ang gamit ko na Kenda Flint Ridge Pro na nagamit ko ng one sixty. At after three to four hours na biyahe na kasama ang traffic ay nakarating rin kami. Lubos din akong nagpapasalamat kay Tito at Tita Perfecto dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi ako makapunta dito nakasama ang bike ko. At dito na nga kami sa New Clark sa Olympic Village na aming pagstayan. At Saturday nga kami nakarating yan para maklaim ang race kit namin.
Walking papunta sa ng race kit.
Ang masaya dito is yung pagdating mo sa location ay magkikita-kita kayo ng mga kakilala mo at kaibigan mo. Yan ang nakakatawa sa cycling, lahat kayo magkakaibigan at nagbabatian.
Locsin, Alonzo, Biker Dude, Nashlin, puro heavy hitters eh.
So yung malalakas nasa eighty.
Hmm, yan. <laughs>
<laughs> Ay, ikaw, ikaw, ano kinuha mo, Jeno? Jeno, Jeno. one sixty.
Motorized.
<laughs> Malakas, malakas ka.
Malakas yun.
Malakas yan.
Partida nasa likod pa.
Ano yung partida? <laughs>
one sixty?
Siyempre.
Oo. Siyempre, hindi ano. <laughs> Siyempre, kailangan natin ng eighty na medal. Wala pa tayo na.
Kailangan ko mag-train.
Yes. Oh, this one's the best.
Oh, yes.
Bili ako ng mga electrolytes.
Ah.
Ako panay read na lang eh.
And here we are. Nag-aano ng river. Si Pam. Oh. There we go. So, sasay na rin tayo.
Ito yung ating ambassador ng first aid kit.
Meron tatlong category ang Ultra Gravel Challenge itong twenty twenty-four to twenty twenty-five season. So merong party pace na fifty kilometers, siyempre merong one sixty kilometers na nagawa na namin ni Pam, at yung adventure pace na sinalihan namin ngayon ni Pam na eighty kilometers. So ito naman yung ginawa namin is tandem naman kami dito sa adventure pace. So balik na tayo dito sa ating challenge na to ng Ultra Gravel. So around four A M kami pinakawalan dito ng eighty kilometers. So dito pala is sobrang dilim na talaga. Alam mo, kitang-kita mo yung, yung liwanag is mga light lang talaga. Tapos mga ilaw na dala lang namin is yung taillight at same time yung headlight na kailangan namin. At G P X na dinownload namin mismo sa Ultra Gravel dahil mahirap na baka maligaw pa kami.
Oh, ingat na lang. Yeah. Yan lang ay. Okay, dagdag tayong konti. Ah, uh,
Kita ko si Ariane.
nakita ko? Kasali? Alright, so papasok na kami sa section.
Siguro mga four to five kilometers ay pumasok na kami sa mismong trail. Ang problema is na ulan-ulan yung panahon na to at yun na nga, sobrang putik talaga sa loob.
Alalay, alalay ay. Baha! First baha. Side eye, side eye. What? Oh.
Pag nandito ka talaga sa loob ng trail is kanya-kanyang diskarte na talagang ginagawa natin.
Tayo.
Kasi syempre hindi naman tayo talaga pro, is uh, yung pacing natin hindi naman ganun kabilis at iniiwasan din natin yung madulas tayo.
Ganun yun. Ganun pa.
So yun, marami na rin talaga nagtumbahan at nagbaliktaran dito sa maputik na truck na to.
Putik. Alright, may mga part pa rin naman na flat. Pero, madalas, ah, at, ang tapos puro baha eh.
Isa sa mga part ng challenges ito na maglalabasan na yung mga nagtutunugan sa iyong bisikleta dahil sa kondisyon ng iyong dinadaanan. So talagang kailangan mong accept to. Isa na dito yung tumutunog ng aking brakes. Habang nagpipreno ko is napakaingay sa tenga. Pero kailangan mong tiisin ito dahil kailangan mong matapos itong karera.
Uy. <laughs> Mukhang nakunan kayo sir itong video ko. <laughs> Uy, off-road. May off-road. Kairan lang po. Good morning.
Isa pala to sa mga nakasabay ko, si Nina Malanom. Itong nakamoso na gravel bike na to. Napakalakas na ito talaga. Sobra. Oh, alam kong hinahanap nyo. Nasaan si Pam? Well, pinauna na natin kasi syempre yung momentum nyo baka masira. Eh, alam mo yung mga bida rin, minsan nagpapahuli
Stop it. Get some help.
rin. Kailangan natin magpahuli. Uh, papalakas tayo para tayong diesel eh. Bigla na lang bubuelo tayo na lang ng tuturbo tayo, no? Turbo charge para biglang nagdudula tayo sa mismong lugar na yon. Diba? <laughs>
Ha? Enjoy. Ang putik.
Dry na ngayon.
Enjoy, grabe. Enjoy ang maputik. Kahit madulas. Ah, okay pa yung araw na ganitong oras. Pero mamaya, yari! So, chill na lang.
Actually sa part na to, medyo relax lang kami ni Pam dahil ang kalsada is napaka-smooth lang talaga kasi hindi pa off-road. And syempre, kailangan namin magpahinga ng konti kasi hindi namin alam yung susunod na dadaanan namin. Either it's off-road na naman at maputik.
Mas maraming road tong eighty compare sa one sixty.
At napansin ko rin, mas marami ang kalsada dito kaysa sa off-road sa eighty kilometers.
Paved grass. Solid.
Pero nakakabigla lang ng mga part dito is meron talaga siyang mga part na ahon. Yun yung napansin ko sa mga unang daan namin.
Woo!
Ewan ko lang, sa ending nito is meron namang ahon na naman or lusong. So tingnan natin.
Presko ang hangin! Alright. And smelling. Ha? Awa na to eh. Walang butas dito. Uy, ang lalim. Eh. Uy, uy, uy. Uy, basado ko. Grabe.
Ito yung pinakamasayang part ng eighty kilometer na signature talaga.
Grabe.
Yung river crossing na to, na overflowing talaga yung tubig.
Kaya ba?
Merong mga part dyan na malalim at merong part dito na mababaw. At the same time, merong mga photographer na nakaabang dito para makunan ka if ever sesemplang ka or magtutuloy-tuloy ka sa iyong pagpadyak.
Mukhang hindi kaya. Wey! Wey! Ah! Ang lakas ng agos. Pala kaya. Akala ko kaya. Hindi pala. Go! Go!
Ayun. Yes! Wala sanang butas. Di ko alam dito. Oh, excuse me. Yeah. Solid. Sarap mag-bike! Yeah! Enjoy, Sir Ruel! Woo! Ito ang aming kinakatakutan, yung maligaw. At napadpad nga kami dito sa tulay. At ito na nga. Tamang des- destinasyon, mali pala. Eh, ito. Woo! Tama lang destinasyon. Okay. First checkpoint. Ah. Ah. Yo! Hello, brother! Woo! Kasali wala. Ay. Hindi naglaro.
Ayun, hinintay ka pala.
Ha? Let's go na! Pambihira yan ah. Teka lang, naghihabulin nga pa ako eh.
Kararating lang namin eh.
<laughs> Long time lang si brother.
Papapicture ako doon sa kasama ko.
At yun na nga, pagkatapos na first checkpoint, trata na naman kami, naghabol na naman ako kay Pam. <laughs> Ang bilis-bilis.
Na lang.
Nahirapan na akong huminga. Ay, sa hingal, sobra.
Chino Roces. Nasa Chino Roces tayo. Uh, pagkahalong Kibya. Ay, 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 ay. Wow! Wow! Mayroon pala ang ano, photographer. <laughs> Yeah! Yeah, bro! Kunti na lang! May photographer pala. Nabubulaga, bigla na lang, bigla lumakas sa itsura eh. <laughs> Bye!
At ito na nga ay ang inaasam-asam ng lahat na makakapagpahinga ka na dahil nakita mo na yung arko at yung mismong Olympic Village na to. Ay, salamat po. Thank you, Lord, at safe kaming nakabiyahe ng maayos sa malayong malayo na eighty kilometer na yan. Pero sobrang enjoy kami.
Yeah. Yeah. Finish line. Done.
Sir.
Unang-unang sa lahat, nagpapasalamat ako kay Lord kasi safe kaming nakarating ng maayos sa aming destinasyon. At papasalamat din ako syempre sa Black Mamba Energy Drink. Syempre sa Kenda Tires din dahil sobrang solid talagang gulong na to.
Sir Noel, congrats!
Kapit na kapit talaga sa mismong off-road man or road condition.
Ha? Hindi ko napansin eh.
Nagpapasalamat din ako sa Spyder Philippines sa aking helmet at ang aking eyewear para sa aking protection.
Ah.
At sobra rin nagpapasalamat ako kay Tita at Tito Perfecto na aking nasakyan sa aking biyahe papunta dito sa New Clark, Pampanga. So maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.
We did it.
Paalam!
Tapos.